Eric and Doctor Badoy nakulong na po dahil sa kasong contempt na sinampa sa kanya ng Kamara. Dahil umano sa pag-broadcast sa S M N I na gumastos daw si House Speaker ng one point eight billion piso sa travel expenses nito. Agad naman ito dinipinsahan ng mga congressmen na hindi totoo ang paratang kay House Speaker Martin Romualdez na gumastos ng one point eight billion sa travel expenses nito. Kaya hinamon dito si Ka Eric na ilabas ang source or witness niya kung sino ang nagsabi sa kanya na gumastos nga si House Speaker Martin Romualdez.
Mister Chair, it is very clear that Mister Celiz does not want to answer the question to reveal the source, whether in this inquiry or in executive session. So therefore, Mister Chair, under Section eleven, the power to contempt, letter E, grounds for contempt is for a resource person refusal to answer any relevant inquiry related to provisions of Section eleven. The first one, acting in a disrespectful manner, and the second one, which is very more important rather, is his refusal to answer the question in a relevant inquiry. On this note, Mister Chair, I move to contempt, to, to cite for contempt Mister Celiz for on these, uh, two grounds under Section eleven. So move, Mister Chair.
Dahil wala nga nilabas or kulang sa ebidensya si Ka Eric, kaya ito kinasuhan ng contempt. Pero hindi dito pumayag yung ilang mga anchor sa S M N I na makulong daw si Ka Eric at Doctor Badoy. Meron naman request si Ka Eric na meron daw sa final statement bago man lang daw siya makulong dito sa committee hearing ng mga kongreso. Ito ang final statement or sasabihin ni Ka Eric dito sa kongreso.
Mister Chairman, final statement before niyo po ako ikulong. Final statement, please. Before po ako magpapakulong, I have, uh, I request that in our constitutional democracy, only the courts can interpret the laws, not Congress. So I will not answer that question because I believe Congress does not have the right to interpret laws. Okay. It is with Congress to pass laws, but not to interpret laws.
Meron naman dito hamon si former Speaker Salvador Panlilio sa Kamara na kasuhan agad yung may sala.
Kamara de Representantes. Eh kayo naman eh, tingnan nyo naman ang kalakaran ng inyong pinakulong. Ilagay nyo ang mga sarili nyo sa kanila. Eh, mukhang hindi oh, makatao yan. Eh siguro, tama na yung binigay nyo sila ng leksyon. At idemanda nyo kung gusto nyo. Kung talagang merong kasalanan. At para malaman natin kung meron ng kasalanan o wala. Sapagkat yun eh, eh, in the realm of, the spec of speculation pa lang yan. Ang hukuman lang makakapagsabi kung ang ginawa nila ay labag sa batas.
At Attorney Harry, meron din dito komento sa Kamara at bakit biglang dinitin si Ka Erik at Doctor Badoy.
Mali po yun dahil kinakailangan meron munang due process ba- bago ipakulong. Eh dito po nakita natin, hindi naman po nadinig yung dalawa. Pinakulong na lang sila basta-basta. Dapat po nagkaroon ng hiwalay na pagdinig kung bakit sila dapat patawan ng parusa ng criminal contempt kasi ang contempt po ay kriminal. Dahil sa di umano ay ah, hindi pag-reveal ng source o di naman kaya yung pagsabi ng kasinungalingan. Eh, akma-akma po yung desisyon ng Korte Suprema, yung pinakabagong uh, desisyon ng Korte Suprema na kinakailangan pakinggan muna bago magpataw ng ah, parusa na kriminal dahil ang contempt po, dahil ikaw nga po ay ah, ah, mawawalan ng kalayaan na kalayaan, no? Eh kinakailangan dinggin muna ang ah, side ng mga kinocontempt, no?
Kayo guys, tama lang ba guys no na makulong si Ka Erik at Doctor Badoy ah, dahil sa maling impormasyon na pinakalat nila? Mag-iwan na lang kayo ng komento guys kung tama ba yung desisyon ng Kamara na i-detain yung dalawa dito po sa Kongreso or lalantad ba yung witness or source ni Ka Erik para po masolusyonan yung problema nila. Maraming salamat pala guys sa mga supporter ko at maraming salamat din sa mga basher ko. I love you. Sana guys no may matutunan po tayo guys at lagi update kayo guys sa mga balita natin. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe guys. Maraming salamat po. Thank you.